Oh my God! Wow!
Ayan, magandang araw po sa ating lahat. Andito po ang pagkain natin ay pansit canton lang at saka cabbage. Natamad akong magluto, kaya ito na lang po ang pagkain natin. Ayan, publish natin kay God ang ating pagkain. Salamat po God sa pagkain na sa harapan ko po God. Hinihiling ko po God na naway bendisyon mo para madagdag pong lakas po sa aking pagtrabaho, para sa pamilya ko, para sa lahat. Salamat po God sa mga blessing na binigay mo. Handa pa, susunod pa. Huwag mong pababayaan ang pamilya ko at sana po nasa mabuti pa silang kalagayan. Uh, God, sana po ay uh, ituwid mo ang aming pagkakamali. Patawarin mo lahat aming mga kasalanan. In Jesus' name, Amen. Kain po tayo. Yan po ang ating pagkain ngayon. Kaya hindi tayo nagluto ng kanin. Pero kanin na rin ito kasi noodles. Yan. Mm. Na-overcook yung cabbage ko. Malapit nang matapos ang Ramadan. Mm.
Wow.
Hinaluan ko to ng itlog. Kasi walang meat na manok. Shout out po lahat dyan ng mga sumisilip po sa aking munting channel. Salamat po. Sino magtutulungan, pero tayo lang na maliliit na channel. Na maliliit na YouTuber. Di pantay itong aking chopstick kaya hindi maganda ang pagkuha. Yung mga pumapasok po sa akin na mga baguhan, na hindi ko kayo masyadong, uh, hindi ko kayo kaagad ma-replyan, pero hopefully ngayong gabi mare-replyan ko po kayo. Kasi medyo busy ang tao. Manood lang, okay. <laughs> Okay, mag-alala, babalik at babalikan ko kayo. Na-overcook tong aking cabbage.
Mm. Kahit walang sahog, ito masarap. Kailangan na overcook. Ayan, salamat po ulit sa mga sumusunod po sa aking munting channel. Salamat po. Sana um, Diyos na lang po ang bahala po sa atin, sa inyong lahat, na hindi ko man kayo kilala, pero ang Diyos kilala kayo. Salamat po. Bye!